Guys, good morning. Dito tayo. Bibili tayo ng pang-ulam na dinengdeng dahil ako'y makasidsida ti dinengdeng, Apo. Kaso, ang mahal.
1/4 lang po.
Nanay, awan tawad na datoy. Ay, <laughs> Ilocano po ba kayo? <laughs> May tawad po ba dito? Wala nang tawad? Po? Bibili pa po akong iba.
Talaga po magkano?
Ano lang po? 1/4.
Wala silang pang ibang halo sa dinengdeng. Ito, spinach. Yan ang gusto ko. Tapos, saluyot. Diyos ko, ang daming saluyot doon sa amin. Pinupulot lang ang saluyot. Magkano sa saluyot, nanay? Po? 15 po?
Oo.
Tingnan niyo po, oh, 15. Ay na, Apo, Diyos mio, Marimar. Ano ba to? Dahon ng sili. Atoy, 15 datoy yun. Katama matingina na. Sandali lang po, nanay. Namimili pa po ako. 40 na lang po doon sa ano, dahon ng
45 lang po, 5 lang.
Ito po, magkano po spinach?
20.
15 na lang. Tapos ito, saluyot. Tapos, ano pa ba? Ay. Tama na yan kasi ang dami. Ano guys, ang mahal-mahal ng gulay, grabe. Gusto ko lang mag-ulam ng pangdinengdeng. Makasidsida nga talaga, Apo, Diyos ko. Nagngina met balet. Ito, baboy.
Sana po.
May dahon lang, tiga ko ganito. Tama okra, ti tarong. Sige po, ito na lang po. 40. 37. Na nyo. Yan lang po, Diyos ko, halos 100 na. Ang bilis ng pera, Diyos ko. Grabe naman. Yan lang ulamin namin, dinengdeng. Diet kasi talaga ako.
Salamat po. Nakabili na ako, guys. Nandito kasi pag umaga dito maraming tinda ng mga gulay na mga pang-Ilocano. Ang mahal pala ng ano, guys, grabe, ng bulaklak ng kalabasa. So ngayon, bibili naman tayo ng tilapia. Pasok tayo dito. Okay, see you guys later.